Magandang magandang araw po mga minamahal na mga magulang at kapatid. Sa channel na to kung saan po sinasagot ng Diyos sa mga katanungan sa puso't isip natin sa magitan ng salita po niya, ang Biblia. Sa ngayon po pag-uusapan po natin ay tungkol na naman sa mga huling araw dahil nandun na po tayo. Ano po? So napakaganda po na meron tayong napapanood na ganito sa internet dahil po meron po tayong mga simbahan, ano po, pero ano naman tayo natututunan, ano po? So naranasan ko po yun nung wala pa po ako sa Panginoon, no? At ako po, mahilig po ako nun magsimba kahit na walang misa, ano po? Nakata- nagtatambay po ako sa simbahan nung high school pa po ako. At sa kabutihan ng Panginoon, ako po'y naligtas. Nagpadala po siya ng misyonero, ano po, sa eskwelahan po namin, na nag-share po sa akin ng magandang balita ng kaligtasan. So, nahabag po sa akin ng Panginoon. Ano po? Binigyan niya po ako ng grasya na maunawaan ang gospel. At sinuko ko po ang buhay ko sa Panginoong Hesukristo. Tama po? At simula po noon, naghanap na po ako ng simbahan na kung saan po pinapangaral yung gospel na narinig ko dun po sa Singaporean missionary na staff worker ng Campus Crusade for Christ noong fifteen years old ako. Okay, so ang paksa po natin na may kinalaman sa mga huling araw, ang tanong, ano ang araw ng Panginoon? Diba? So ito po nga kataga na to, maraming beses po natin makikita sa banal na kasulatan. Tumutukoy po ito sa mga kaganapan na mangyari sa hulihan ng kasaysayan, ano po, at iniugnay po sa katagang that day sa Biblia. Sa susi po para maunawaan po ang katagang ito, ay nagpapakilala po ito ng mahabang panahon kung saan makikialam po ang Diyos sa kasaysayan. Ano po, ng direkta o hindi direkta, para isagawa ang ilang aspeto ng kanyang plano. So naniniwala po ang mga scholar na mas mahabang panahon po kaysa sa isang araw ang araw ng Panginoon, kung saan po lilinisin po niya ang langit at ang lupa bilang paghahanda sa walang hanggang estado ng sangkatauhan.
Ginagamit po ng uh, Biblia ng, ng labing siyam na beses, ano po? Ang katagang Day of the Lord sa Old Testament. At uh, nandiyan po yung mga talata, basahin niyo na lang po, no? So, kukunin natin ilang mga halimbawa dyan na mabasa po natin sa Luke, sa Isaías, dalawa labindalawa. Ito po nakasulat. Sapagkat nagtakda ang Panginoong makapangyarihan ng araw kung kailan niya ibabagsak ang mga mayayabang at mapagmataas, at ang mga nag-aakalang sila'y makapangyarihan. Ayun. So, ipapakita din ng Diyos kung sino talaga ang dapat maging bida, ano po, sa universe. Ano po? So, lahat po ng kayabangan natin, babagsak ng Panginoon. Isaías labintatlo, anim. Umiyak kayo dahil malapit ang araw ng Panginoon, ang araw ng pagwawasak ng makapangyarihan Diyos. Yun. Ezekiel labintatlo, lima. Ito po nakasulat dito, katulad nila yung mga walang pakialam na sa wasak ng mga pader ng Israel, na hindi inayos para maging matibay dumat- dumating man ang digmaan sa araw ng pagparusa ng Panginoon. Yun. So, araw po ng pagparusa ng Panginoon. Yung pong tinatawag na Day of the Lord. So, kopyahin niyo po yung mga talata na yan, ano po. Sa New Testament naman, apat na beses ginamit ang Day of the Lord. Andiyan po yung mga talata, ano po. So, kunin natin yung isa. Sa Aklat ng Mga Gawa, Kabanata dalawa. Puntahan po natin. Talata dalawampu. Okay. So, magdidilim ang araw at mga buwan, sorry. Magdidilim ang araw at ang buwan ay pupula, katulad ng dugo, mangyayari ito bago dumating ang kamanghamanghang araw ng paghahatol ng Panginoon. Yun. Okay. So, marami na po tayo nakita mga blood moons, ano? At uh, sisimula na nga po yung paghatol ng Diyos, pero hindi pa po ito ang pinaka. Ano po? So, may darating po po na araw ng talagang paghukom, kung saan sunod-sunod ano po ang pagbuhos ng poot ng Diyos sa kasamaan. So, nabanggit din po ang uh, araw ng, Pang- ng Panginoon sa pahayag. Uh, puntahan po natin, nakasulat po sa Pahayag anim, talata labimpito. Ito po ang sinasabi, sapagkat dumating na ang araw ng paparus-, sorry, na parurusahan nila ang mga tao at walang sino mang makakapigil sa kanila. Yun. Sa paparusahan ng mga tao. So, kagaya ng sinabi ko kanina, kung ngayon kampante tayo dahil nakakaligtas tayo sa may kapangyarihan o sa mga alagad ng batas, no, sa pagnanakaw natin, sa pag-aakyat bahay natin, riding in tandem, nang hold up tayo, yung mga pot session natin o kaya nangangalakal tayo ng droga, nakaligtas tayo, hindi tayo nakaka, sorry, hindi tayo nakukulong, darating ang araw ng Panginoon. At tayo po'y makakasama sa mga hahatulan ng Diyos. Tama po? Kung hindi po tayo magsisisi. Pahayag labing-anim, labing-apat, tingnan natin nakalagay. Sabi dito, ang sabi, Pahayag labing-anim, labing-apat, yun. Yun ang mga demonyong gumagawa ng mga kababalaghan. Pupunta sila sa mga hari sa buong mundo. Pangtipunin sila para sa pakikipaglaban sa Diyos. Pagdating ng dakilang araw na tinakda ng Diyos na makapangyarihan sa lahat. Yun. So, pagdating ng araw po, malapit na malapit na po, yung tinatawag po na tribulation. So, nagpapahiwatig po mga sitas na to sa Old Testament na malapit na malapit na at dapat po natin asahan na mangyari ang paghatol ng Diyos at pagbagsak ng kanyang puot ano, sa makasa- makasalanan sa araw ng Panginoon. So, puntahan naman po natin ang nakalagay po sa Isaías labintatlo, anim. Labintatlo, anim. Itong sabi, o yung kanina nabasa ko na, ano po? Umiyak kayo dahil malapit ang araw ng Panginoon, ang araw ng pagwawasak ng makapangyarihan Diyos. Sa Ezekiel tatlumpu. Sa Ezekiel po, pagkatapos ng panaghoy, tatlumpu, talata, tatlo. Ito pong sabi, sapagkat malapit na dumating ang araw na yun, ang araw ng paghatol ng Panginoon, magiging maulap at madilim ang araw na yun para sa mga bansa. Yun. So marami pong tayo makikita ganon. Sa Joel, ang Joel po ay pagkatapos ng Hosea, sa Joel dalawa isa.
Ito pang nakasaad. Hipan ninyo mga trumpeta upang bigyang babala ang mga tao sa Sion, ang banal na bundok ng Panginoon. Lahat kayo nakatira sa Huda, manginig kayo sa takot, dahil malapit na ang araw na paparusahan kayo ng Panginoon. Ayun. So, araw na paparusahan, ano? So, dito sa mundo, wala, wala silang nakikitang masamang ginagawa natin, ano po? Kahit nagnakaw tayo ng milyon, ano po? Hindi po nila tayo mapakulong. Wala pong kayang magpakulong sa atin. Dito po tayo mahatulan, ano po? Pero si Lord, nak- nakarecord po lahat yan sa ating Panginoon. Maski ako, hindi po ako absuelto, ano po? Kung may nakita sa akin ng Diyos na hindi matuwid at makatarungan, kasama na po ako sa mga hahatulan niya. No? Kung hindi po ako magsisisi. So ngayon po nananawagan ng Panginoon na magsisi po tayong lahat. Buksan po natin doon ulit sa Joel tatlo, labing apat. Ang Joel uli ay nasa pagkatapos po ng Hosea. Ito po, tatlo, labing apat. Napakaraming tao ang naroon sa lambak ng paghatol dahil malapit nang dumating ang araw ng pagpaparusa ng Panginoon. Yun. So malapit na po, no? So lahat po tayo nga tatayo sa um, tawag doon, Judgment Seat of Christ, ano po? So lahat ng mga Kristiyano, at doon naman sa hindi mananampalataya, may tinatawag po na Great White Throne Judgment, ano po? So ipapakita ng Panginoon kung bakit tumpak ang paghatol po niya. So sa Sofonias, isa, ito. So ang Zephaniah nasa pagkatapos ng Habakuk. Isa pito, basahin po natin. Tumahimik kayo sa harapan ko dahil malapit ang araw na aking pagparusa, inihanda ko na aking mamamayan para patayin tulad ng hayop na ihahandog, inihanda ko na rin ang mga kalaban na tinawag kong sasalakay sa Huda. Ayun. So may mga sitas po na nagsasabing malapit nang mangyari. Ah, sa bandang katapusan po ng panahon, ang paghatol ng Diyos. Yan po yung mga ibang mga talata. Kopyahin nyo na lang po, ano po? So, iba sa inyo, pwede nyo i-download ang video na to para masulat nyo ng tama yung mga talata kung masyadong mabilis. So, yung ibang sitas po, sinasabi na nangyari na ang araw ng Panginoon, no? So, dyan po sa mga verses o talata na yan na nakikita nyo dyan, uh, pinapahiwatig po na nangyari na yung Day of the Lord. Kasi, Nagkakasala po yung mga tao, tama po? So, maya-maya po, nagagalit po ang Panginoon at binubuhos po niya ang kanyang puot, no? Sa kasalanan. So, mga minor lang po yun na mga pagparusa. Although, malaki na rin kasi nawawasak po yung mga marami ari-arian, namamatay mga tao. Pero may tinatawag po talaga ang Day of the Lord na kung saan mahabang, medyo mahabang panahon din ng paghatol ng Diyos. So, yun po yung tinatawag po nating tribulation period. So, tinatawag po ng New Testament ito na araw ng puot at pagbisita ng Diyos at dakilang araw ng makapangyarihan Diyos. At tumutukoy po sa katuparan nito na hinaharap kung saan ibubuhos ang puot ng Diyos sa mga hindi mananampalatayang Hudyo at sa mga hindi mananampalataya sa buong mundo. So, kaya naman po relihiyon natin, isa lang po ang tunay na Diyos. At yun po ang Diyos na lumikha ng lahat ng bagay, ano po? So, hindi po yan si Muhammad, hindi rin yan si Buddha, hindi yan si Mao Zedong, hindi yan si uh, Krishna, hindi yan si Maharishi, hindi po yan si mga iba't ibang mga Diyos. Buddha, Confucius, hindi po, ano? Isa lang po ang Diyos na totoo. Ang Diyos ng Biblia, ang Diyos ni Abraham, Isaac at Jacob. Ang Diyos na unang nakilala ng mga tao at tinalikuran ng tao. Diba? Pero ang Diyos po, dahil sa sobrang pagmamahal po niya sa atin, pinadala niya ang kanyang bugtong na anak para iligtas tayo, tubusin sa kasalanan. Sinasabi po ng kasulatan na malapit na po ang pagdating ng araw ng Panginoon para magnanakaw sa gabi. Po? Okay, so tingnan po natin nakalagay po sa Ikalawang Tesalonika, dalawa-dalawa. Ito po nakasulat. Mali yata. Okay, so sabi dito. Okay, na huwag kayong mag-alala o mabahala dahil sa mga taong nagsasabing bumalik na ang Panginoon. Huwag kayong maniwala kahit sabihin pa nilang sinabi ito ng Espiritu sa kanila, nabalitaan o nabasa man sa isang sulat na galing daw sa amin. So, ano sinasabi po sa atin dito? Ang day of the Lord hindi po sikreto. Malalaman po lahat ng tao ang pagdating po ng Panginoon.
No? So, siguro mapapanood natin lahat sa telebisyon. Tama po? Pero hindi po magiging sekreto na mababalitaan na lang natin, sinabi ng kapitbahay natin, na andun sa simbahan, dumating na ang Panginoon. Hindi po totoo yun. Tayong maniwala, na po? Kung may mga tao nagsasabi na sila ang Kristo, kasi kitang-kita po sa buong paligid ang pagbaba po ng Panginoon. Galing sa langit kasama ang kanyang mga anghel at yung kanyang mga tinubos. Yung mga saints, ano po? Pag sinabing saints, hindi po sina Apostol Pablo, Apostol Pedro, kundi lahat po ng mga pinawalang sala ng Diyos dahil sa pananampalataya nila kay Jesucristo. So kaya po natin maging mapagbantay tayo at handa, no? Tayong mga Kristiyano, sa pagbabalik ng Panginoong Jesus kahit na anong oras. So, ang Day of the Lord, hindi lamang ito panahon ng paghatol ng Diyos. Ito rin po ay panahon ng pagliligtas ng Diyos sa mga nalalabi ng Israel. Tinutupad po niya ang pangako niya maligtas ang buong Israel. Ano po? Buksan naman po natin nakasulat po sa Roma, labing isa, dalawamput anim. Okay. So, sabi po rito, pagkatapos niyan, maliligtas ang buong Israel gaya ng sinasabi ng kasulatan, magmumula sa Sion ang tagapagligtas, alisin niya kasamaan sa lahi ni Jacob. Ayun. Napakaganda pangako ng Diyos, ano? So, hindi pa po rineject ng Panginoon ang bansang Israel. So, pinapatawad po ang mga kasalanan po nila ng Panginoon. At ibabalik po sila, ano po, sa lupain na pinangako ng Diyos kay Abraham. So, nandiyan po yung mga talata, buksan niyo na lang po, pag-aralan niyo sa sarili ninyo. Ano po? So, imbes na kung ano-ano po yung gawin natin, masayang oras po natin sa paglalaro ng mga mobile games, ano po. So, dati yun din ang pinagkakaabalahan ko, no? Pag wala akong magawa, lalo na po, matagal na po ako nag-resign sa trabaho. Pero ngayon, pinarealize sa akin ng Panginoon na imbes na sayangin ko yung oras ko, pag-pray ko na lang yung mga tao sa paligid ko, mag-intercede ako para sa kanila, kasi nga malapit na po dumating ang Panginoon. Ano po? So, ano po magiging ending po ng araw ng Panginoon? So, ito po magiging ending po sa Isaías dalawa, labing pito.
Basahin ko natin. Ang sabi dito, babagsak ang mayayabang at mga mapagmataas, tanging Panginoon ang maitataas sa araw na yon. Yun. So, kikilalanin na ng buong mundo ang Panginoon. Ano po? Dati kung sino-sino mga sinasamba natin, no? Yung mga idolo natin dito sa lupa. Pero pagdating po ng Panginoon, marirealize po natin na wala pala tayong magagawa kung wala ang Diyos sa buhay natin. Kung wala ang pagpapala niya, ano po? At ang kanyang pag-ibig at kabutihan, katapatan sa atin. So darating po ang panahon kung saan taglay ang kagilagilalas na kapangyarihan, parurusahan ng Panginoon ang kasalanan at kasamaan sa mundo. At tutuparin po niya ang mga pangako niya para sa lahat. Ano po? So, napakaganda, no, ng gagawin natin Panginoon sa mga huling araw na to. So, tayo po na ngayon lang po nakapakinig sa ganitong klaseng uh, mga programa, magsisi na po tayo sa makasalanan natin. Ano po? At uh, tanggal, tanggapin po natin ang Panginoong Hesukristo, gawin po natin siyang Panginoon tagapagligtas ng ating buhay. Hindi po natin kaya ligtas sa sarili natin sa magitan ng pagsali natin sa kung ano-anong relihiyon. Ano po? Dito po tayo maliligtas ng pagiging relihiyoso natin, pagiging panatiko. Hindi tayo maliligtas ng araw-araw na doon tayo sa music practice. Ano po? Kailangan po natin pagsisi sa kasalanan natin. Tanggapin natin ang Panginoong Hesukristo bilang Panginoon at sarili nating tagapagligtas. So tayo po ay manalangin. Sumunod po kayo sa panalangin na to. Lord God, maraming salamat, Panginoon, dahil binigyan niyo naman ako po ng kaunawaan tungkol sa mga mangyayari sa huling araw, na malapit na po, Panginoon, ang araw ng pagpaparusa niyo at paghatol niyo po, Panginoon, sa sanlibutan. Ayaw po makasama, Panginoon, sa mga parurusahan. Lord, patawarin niyo po ako sa lahat po na aking mga kasalanan, mga inisip ko, mga salita ko, Panginoon, mga ginawa ko po pa na hindi naging kaya-aya sa inyong harapan. Linisin niyo mo po ako, Panginoon, mula ulo ng talampakan, sa magitan ng banal na dugo ng inyong bugtong anak na si Jesus. At Panginoong Jesus, kayo na po maghari sa aking buhay. At puspusin niyo po ako ng banal na Espiritu upang maintindihan ko yung salita at magkaroon ng kapangyarihan, Lord, na mapagtagumpayan ang lahat ng tukso at mga lalang ng dyablo. Panginoong Jesus, simula po sa araw na ito ako po maglilingkod sa inyo at mabubuhay para sa inyo lamang, Panginoon, hanggang sa huling hininga. At Panginoon, kayo rin po maging tagapagligtas ng aking kaluluwa.
Hindi po ako kayang iligtas ng relihiyon ko, hindi ako kayang iligtas ng kahit sino. Kayo lang, Panginoon, ang tagapagligtas na dapat kong pagkatiwalaan, Panginoon. At lagyan, lagay, Panginoon, ang aking pag-asa. Lord God, maraming po salamat, Panginoon, sa kapatawaran ng aking mga kasalanan, sa kapatawaran po ng aking mga uh, ginagawa, Panginoon, na hindi kalugod-lugod sa inyo. Maraming salamat sa kaligtasan, Panginoon, sa buhay na walang hanggan na pinagkakaloob niyo rin po sa akin, Panginoon. Lord, sa lahat po ng pinakita niyong pagmamahal at hindi naman yung pagmamahal sa akin, lalo na sa programa na ito, Panginoon, kung saan binigyan niyo ako ng chance, Panginoon, na maligtas. Purihin po kayo, O Diyos, itong aking panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. So, nanalangin po kayo. Congratulations po dahil napatawad na ang lahat ng kasalanan niyo. So, para po kayo lumago sa pananampalataya, magbasa kayo ng Bible, simulan niyo po sa Gospel of John, para makilala niyo po ang Panginoong Jesucristo. Sumunod, paghanap po kayo ng church na kung saan po ang salita ng Diyos sa pinapangaral, hindi lang po tin- binabasa kundi tinuturo sa mga tao. Mula Genesis to Revelation, walang dagdag, walang bawas, hindi po doktrina ng tao, pilosopiya ng mundo, o tradisyon ng simbahan, kundi purong salita ng Diyos. At kung saan mga tao po'y malayang magbasa ng Bible sa sarili nilang tahanan. At sa mga maghanap tayo ng church na kung saan po ang tinataas isang pangalan lang, pangalan ng Panginoon Kristo, hindi po pangalan ng kung sino-sinong santo, hindi pangalan ni Mama Mary, hindi pangalan ni Pope Francis, o kung sino-sinong uh, pastor na ginagawa appointed Son of God. Hindi tinataas po ang uh, pangalan ng iglesia, kundi isang pangalan lang, ang kay Jesus. Dahil siya lang po ang daan patungo sa Diyos. Sa muna tayo ng church na kung saan po ang kumikilos sa kalagitnaan, ang banal na Espiritu, binabagong buhay na bawat mananampalataya at tumutulong sa paglilingkod po nila. So kung may mga dagdag kayo mga tanong, feedback, suggestion, comment, sumulat lang kayo sa akin, mag-email o kaya mag-text o kaya mag-tweet, o isulat niyo lang po dyan sa baba, meron pong space dyan, ano po? So kung kanina nakasabay kayo sa panalangin, pamalitan niyo po sa mga kapamilya niyo, kaeskwela, katrabaho niyo na Kristiyano na kayo ngayon, napatawad ang lahat ng kasalanan niyo, papunta na kayo sa langit. At uh, kung kayo man po ay na-bless sa ating programa, pagsabi niyo rin, pamalitan niyo sa inyong mga uh, kabarangay, ano po, mga dyan sa simbahan ninyo na araw-araw o linggo-linggo na sa simbahan pero wala namang napapala, na meron pong sagot ang Diyos sa mga tanong natin sa buhay. Ano po? So, dito po sa myLordandI, isa lang po ang pakay natin. Taas ang pangalan ng Panginoon Jesucristo at dalhin po kayo lahat sa paanan ng Panginoon para maligtas. So, hanggang susunod po na pagkikita po natin dito po sa YouTube, sa Diyos po lahat ng papuri at pagpalain kayo nating mahal na Panginoon.